Magandang araw, mga kapuso. Sa bawat sulok ng mundo, may kanya-kanyang libangan at hilig ang mga tao. May mga simple, mayroon namang kakaiba. Ngunit sa Pilipinas, may ilang libangan na hindi lang nakakaalarma, kundi mapanganib pa. Sa episode na ito ng KMJS, ating sisilipin ang mga delikadong libangan ng ilang Pilipino. Bakit nga ba nila ito ginagawa? Ano ang mga panganib na kaakibat nito? At paano natin ito maiwasan? Samahan niyo ako at sama-sama nating tuklasin ang mga kwentong ito. Isa sa mga libangan na pinagtatalunan sa ating bansa ay ang sabong. Para sa ilan, ito ay nakaugalian ng tradisyon, isang paraan ng paglilibang at pakikisalamuha. Ngunit sa likod ng sigawan at ingay, nakatago ang mapait na katotohanan. Maraming pamilya ang nawawasak dahil sa pagkalulong sa sabong, online man o harapan. Ang perang dapat sana'y pangkain at pantustos sa pamilya, napupunta sa pustahan. May mga kaso rin ng pagnanakaw, pangungutang, at karahasan dahil sa sabong. Ang masaklap pa nito, may mga buhay na nawawala dahil sa mga away at gulo na nag-ugat sa pustahan. Kaya naman ang tanong, hanggang kailan magiging laro na lang sabong kung ang kapalit naman ay ang pagkasira ng buhay at pamilya? Ang bilis at ang adrenaline rush, ito ang mga hinahanap ng ilan sa drag racing at mga illegal na karera. Ngunit sa bawat pagpapabilis ng sasakyan, tumataas din ang panganib na kaakibat nito. Hindi biro ang mga aksidente sa karera. May mga nabalian ng buto, nagkakasugat-sugat, at ang masaklap pa, may mga nawawala ng buhay. Dagdag pa rito, ang mga illegal na karera ay kadalasang nauwi sa mga habulan ng mga pulis na lalong nagpapalala sa sitwasyon. Tandaan natin, ang kalsada ay hindi racetrack. Ang buhay ay hindi laro na pwede mong ulitin kapag natalo ka. Sa pag-asang yumaman ng mabilisan, marami ang nalululong sa pagsusugal, legal man o illegal. Ngunit ang katotohanan, mas malaki ang nawawala kaysa sa napapanalunan. Ang mga kasino at illegal na pasugalan ay nagkalat sa ating bansa. Dahil dito, marami ang nababaon sa utang, nawawala ng trabaho, at nasisira ang pamilya. Ang pagsusugal ay isang uri ng adiksyon na mahirap talikuran. Ngunit kung hindi ito masusupil, tiyak na magdudulot ito ng mas malaking problema sa ating lipunan.
Chapter 4. Labis na pag-inom, hanggang kailan magpapakalunod sa alak? Ang pag-inom ng alak ay bahagi ng ating kultura. Ngunit paano kung ang nakasanayang inuman ay mauwi sa labis na pagpapakalasing? Ang sobrang pag-inom ng alak ay may masamang epekto sa ating kalusugan. Maaari itong magdulot ng sakit sa atay, alta presyon, at iba pang karamdaman. Bukod sa pisikal na epekto, ang labis na pag-inom ay maaari ring mauwi sa mga aksidente, away at karahasan. Tandaan natin, ang pag-inom ay dapat ginagawa ng tama at nasa lugar. Huwag nating hayaang kontrolin tayo ng alak. Chapter 5. Extreme Sports. Saan ang hangganan ng pagiging matapang? Marami sa atin ang mahilig sa adventure at excitement. Ngunit paano kung ang paghahangad ng thrill ay maging sanhi ng kapahamakan? Ang extreme sports ay nangangailangan ng matinding pag-iingat at tamang pagsasanay. Ngunit may ilan pa ring sumusuong dito ng hindi handa at walang sapat na safety gear. Ang mga aksidente sa extreme sports ay maaring magdulot ng malubhang pinsala at minsan pa nga ay kamatayan. Mahalagang tandaan na ang tunay na katapangan ay ang pagiging responsable at pag-iingat sa sarili. Chapter 6. Illegal na street fights. Karahasan bilang libangan. Nakapanlulumo isipin na may mga taong nahuhumaling sa panonood ng karahasan. Ang mga illegal na street fights o sabong ng tao ay malinaw na paglabag sa batas at dapat kinokondena. Ang mga laban na ito ay kadalasang walang sapat na proteksyon para sa mga kalahok. Maraming beses na nauwi ito sa malubhang injury at minsan pa nga ay pagkamatay. Ang ganitong uri ng libangan ay hindi dapat kinukonsinti. Sa halip, dapat nating itaguyod ang kapayapaan at pagkakaisa. Para sa ilan, ang paggamit ng ipinagbabawal na gamot ay isang paraan ng pagtakas sa realidad. Ngunit ang katotohanan, ito ay isang mapanganib na bisyo na magdudulot lamang ng pagbagsak. Ang droga ay may masamang epekto sa ating katawan at isipan. Maaari itong magdulot ng sakit sa puso, baga, at utak. Bukod dito, ang paggamit ng droga ay maaari ring mauwi sa krimen at karahasan. Kung ikaw o ang kakilala mo ay nalulong sa droga, humingi ng tulong sa mga eksperto. May pag-asa pa, huwag sayangin ang buhay sa bisyong ito. Ang pangingisda ay isa sa mga pangunahing kabuhayan ng mga Pilipino. Ngunit ang paggamit ng dinamita at cyanide sa pangingisda ay hindi lamang iligal, kundi nakakasira rin sa ating karagatan.
Ang mga kemikal na ito ay pumapatay hindi lamang sa mga isda, kundi pati na rin sa iba pang yamang dagat. Bukod dito, mapanganib din ito para sa mga mangingisda dahil sa posibilidad ng pagsabog. Tandaan natin na ang kalikasan ang ating buhay. Pangalagaan natin ito, hindi sirain. Sa panahon ngayon ng social media, marami ang nahuhumaling sa kasikatan online. Ngunit paano kung ang paghahangad ng likes at followers ay mauwi sa kapahamakan? Ang clout chasing ay tumutukoy sa paggawa ng mga mapanganib at kahit illegal na gawain para lamang sumikat online. May mga nagsasagawa ng mga stunt na nagdudulot ng pinsala sa sarili at sa iba. Tandaan natin na ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi nasusukat sa dami ng followers o likes. Maging responsable at gamitin natin ang social media sa makabuluhang paraan. Araw-araw, milyon-milyong Pilipino ang sumasakay sa iba't ibang uri ng pampublikong sasakyan. Ngunit alam ba ninyo na may mga sasakyan na hindi ligtas at illegal na bumiyahe? Ang mga overloaded na tricycle, top-load ng jeepney, at mga colorum na van ay ilan lamang sa mga halimbawa. Ang mga sasakyan na ito ay hindi dumadaan sa tamang proseso at inspeksyon, kaya naman mataas ang posibilidad ng aksidente. Tandaan natin na ang buhay mahalaga. Huwag nating isugal ang ating kaligtasan para sa murang pamasahe. Mga kapuso, nakita natin ang iba't ibang mukha ng delikadong libangan sa ating bansa. Maraming dahilan kung bakit sumusugal ang ilan sa mga ito: thrill, kasikatan, kakulangan ng oportunidad, o matinding pangangailangan sa pera. Bagamat may mga taong hindi agad naiintindihan ang epekto ng kanilang ginagawa, mahalagang magkaroon ng tamang impormasyon at disiplina upang maiwasan ang panganib at mas mapangalagaan ang kalusugan at kaligtasan ng bawat isa. Naway magsilbing paalala ang episode na ito na ang buhay ay mahalaga at hindi dapat sayangin sa mga bagay na maaring magdulot ng kapahamakan.